Yun guys, tignan natin. Honest review natin. Para sa akin titikman ko lang kasi napakahilig ko rin talaga sa mga ganitong pares. Eh, naku-curious lang ako eh. Dahil maraming pinipilahan tapos maraming tao. Kahit mahal, no, umabot to ng 226 kasama delivery fee. Pero 100 lang to kasama ng kanin. Pero wala siyang libreng soft drinks. Kaya kumuha na lang ako ng isang extra rice. Subukan natin. Umpisa natin dito sa sabaw. Kung gaano kasarap ang sabaw. Inubo ko sa amangang eh. Lagyan ko sin sili. May kasama sili to, sili, sibuyas, bawang. Sabaw, pwede. Siguro, rarank ko siya ng 1 to 10. Rank 9. Pwede kasi iba siya sa lasa ng pares ng mga sa kanto-kanto lang. Iba yung lasa talaga niya ng pares. Guys, hindi ko idol si Diwata. Hindi ako nakapalo sa kanya. Talagang gusto ko lang talaga yung pares niya, matikman niya. Matikman ko yung pares niya. Nakita ko lang kasi ito sa YouTube. Manood ko yung mga vlogger. Nang sinubukan ko naman. Iba yung lasa niya kumpara sa kanto. Mas may ano to, mas may dating, mas class. Dito tayo sa laman. Yung laman malambot. Fairness ha, malambot. Tignan natin to. Ano ba to? Ito yung kawali. Malambot. 10. Okay naman. Chicharon bulaklak tayo. Hanapin natin chicharon bulaklak. Ano yung chicharon bulaklak? Puro ano lang siya. Puro bagnet. Pero pwede na. Yung sabaw na binigay sa akin, dalawang balot. Siyempre, para mabitin ako.
Promise. Review ko lang sa sarili ko lang. Masarap siya. Eh, hindi, kumbaga pala, iba pala yung lasa niya kumpara sa ibang kanto style ng mga parisan. Kasi ako mahilig ako sa pares, kaya alam ko yung mga lasa ng mga kanto-kanto na yan. Eto iba. Pwede. Search nyo lang yung ICTPH, doon kayo umorder. In-order ko lang to kasi ayoko na pumunta doon, napakalayo. Tondo ako, tapos pumunta ako ng Diokno. Kaya, magbayad ng 226 kasama delivery fee. Kaya okay lang, kahit medyo may kamahalan para sa akin. Kasi na-curious lang ako sa lasa nito. Okay? 9 sa sabaw, 9. Tapos sa bagnet, 9 din. Okay?